Si Silwa ay isang nine-tailed fox, isa sa may pinakamalakas na kapangyarihan sa mundo ng mga halimaw. Sa kanyang likuran ay naglabas ng aura na hugis buntot. Simbolo ng kapangyarihan ng kanilang lahi. At isang kadinang gawa sa mahika ang nakapulupot sa malaking halimaw. Si Siwo ay namangha at napatulala sa kanyang mga nakikita dahil nagawa ni Silwa na salagin ang malakas na atake ng halimaw kahit na siya ay nakatalikod at hindi makapaniwala sa inilabas na kapangyarihan na taglay ng babae. Gayunpaman ay, kailangan pa rin niyang tanggapin at iangkop ang kanyang sarili sa bagong mundo. Sabi ni Silwa kay Siuna, nakikita mo ba itong ginawa ko, Flappy Boy? Ito ang tinatawag na mahika. Isang kakayahan na kailangan ng enerhiya at lakas para ito maipalabas. Dagdag pa niya na may dalawang klase kasi ng mahika. Tinatawag na unique magic at acquired magic. Pagkatandaan mo yan. Alam mo na siguro kung ano ang unique magic, example na lang yung ginawa mo sa kay Rendon kanina na The Goblin Serum. Kakayahan ng inyong kadugo, mga kalahing duwende. Usapang paggamit naman ay madali lang, hindi na kailangan ng anumang pag-aaral, at ito ay kasing dali ng paghinga kapag nasanay ka na. Pero kapag acquired magic ang pag-uusapan ay iba na dahil kahit anong halimaw ay pwedeng makagamit kapag ito ay kanilang pag-aralan. Dahil kailangan ang matoto at pagsasanay. At di pa kasali doon ang sarili nilang abilidad. Nakita mo itong si Rendon ay hindi na makagalaw sa ginawa ko. Pinababayaan kasi niya ang kanyang pagsasanay dahil siguro sa malakas na nitong katawan at malaki. Kaya ngayon ay binababoy ko na gamit ang mga mahikang kadena. Isa ito sa mga example sa mga bulok na halimaw at wala itong binatbat sa akin. Gayunpaman magsimula na tayo, tuturuan na kita, pero sasabihin ko na sa'yo ngayon ng maaga na, na dapat hindi ako maiinis habang tinuturuan kita, maliwanag. Kapag ka di ko nagustuhan, makakatikim ka sa akin kung ano ako magalit. Kapag hindi ka pa handa ay habang maaga pa, ngayon pa lang ay wag mo nang ipagpatuloy. Magiging sagabal ka lang sa akin. Mahihirapan ka lang kasi. Baka mapatay lang kita kung magkataon kapag di ko nagustuhan. Sabi naman ni Siwo na, kahit ganon, kapag tuturuan mo ako ay gagawin ko lahat ng aking makakaya kahit anong hirap. Kailangan ko kasing matoto kahit anuman ang mangyari. Wala na kasi ako sa lugar na kailangan kong mag-alala para sa kinabukasan, nandito ako sa mundo ng halimaw. At hindi ko alam kung ano pang panganib ang dadating sa akin dito. Sabi naman ni Silwa na, okay sige kaso, sa tingin ko mabigo ka lang. Pero ok na rin kaysa naman hindi mo susubukan.
'Di ba? Kaya kakain muna tayo bago magsimula. Pagtataka sinabi ni Siwoo na, kakain ba? Sabi naman ni Silwa na, di ba kasasabi ko lang sa'yo na, kailangan ng enerhiya kapag magpalabas ng mahika. Mga kapangyarihan ng lahat ng naninirahan sa mundo ng halimaw. Kadalasan kasi ay makukuha sa pamamagitan ng paghinga sa hangin, pagkain, at pag-inom ng tubig galing sa mundo ng halimaw. Pero ikaw nakararating mo lang ngayong araw ay wala ka pa. Ang meron lang sa'yo ay ang mga kinain mo sa mundo ng mga tao. Kaya ang enerhiya na mayroon ka ay malamang mula lang sa iyong kapanganakan. Alam ko gutom ka na, di ba? Dahil sa buwis buhay mong ginawa kanina, sino ba naman hindi magugutom niyan? Sabi naman ng Siwoo na, hindi naman siguro, dahil wala naman akong nararamdamang gutom. Ngunit sa hindi inaasahan pangyayari, nanginig ang kanyang katawan at lumitaw ang naglalakihang ugat na may kahalong enerhiya. Paungol niyang sabing, gutom ba itong aking nararamdaman? Sabi naman ng babae na, sabi ko naman sa'yo kanina pa, pakipot ka pa kasi. May kaunti ka na lang na lakas ang naiiwan. Dahil sa lakas na iyong binitawan na atake kanina, malamang maghihina ka pagkatapos nun. Madali lang naman ang solusyon niyan. Lumapit sa likod ni Siwoo si Solwa at bumulong na, tingnan mo sa harap natin, nakikita mo ba yang si Rendon? Meron kasing batas para sa mga halimaw na, kung magdeklara na ang judge na may nanalo. Ang buhay at kamatayan ng natalo ay nakasalalay sa nanalo. Kaya ang pagpatay at pagkain ng isang natalong halimaw ay okay lang at napaka-epektibo at napakabilis na paraan para makukuha mo ang hinahangad na enerhiya. Sa kanyang laki ay sapat na para ikaw ay mabusog at mapuno ng enerhiya. Pagkatapos binulungan ni Silwa ay, naglakad na si Siwoo papunta kay Rendon na parang bang wala na sa kanyang sarili dahil sa sobrang gutom. First time kasi niyang naranasan ang iyong pakiramdam. The demonic hunger. At nadagdagan pa sa bulong ni Sulhwa na isang nine-tailed fox. Kaya ang nasa isipan lang niya na kailangan niyang pumatay. Pero isang bagay na hindi naisip ni Sulwa dati ay, ang mga duwende ay natural na hayok sa dugo na kanilang papatayin, lalo na ang malakas at masustansyang pagkain. Kaya bilang naiba ng tatargetin si Siwoo at naghahandang umatake sa babae, habang nanglilisik ang mga mata nito sa pagkahayok sa dugo. Sabi naman ng babae na, "Oy oy, tingnan mo nga naman. Ako pa yata ang titirahin nito. Ay ay ay."
At kinumpas ang kamay ng babae para maghanda ng isang atake na sinabing, "Kadena, kadena, lumabas ka." Isang malakas na enerhiya ang pinakawala ni Seolhwa, at pagkatapos makikita na, nakapulupot na sa katawan ni Siwo ang kadena na gawa sa mahika. At sinabi ni Seolhwa na, napili mo pang ako ang harapin. Kalokohan! Kahit sobrang gutom na gutom ka na ay, huwag kang maging arogante. Sa tingin mo ba sa katayuan mo na isa lang kalahating halimaw ay, kaya mo akong pabagsakin at kainin? Makikita pa rin sa mga mata ni Siwo ang pagkahayok sa dugo, kahit na nakapulupot ang malaking kadena sa kanyang katawan. At dagdag pa ni Seolhwa na, sa tingin mo ba ganun lang ako sa dali para sa'yo? Kalokohan! Isa ka lang kalahating halimaw, kailangan ko na sigurong baguhin ang iyong pag-ugali. Pero sa isang iglap ay, biglang nawasak ang kadena na nakapulupot sa katawan ni Siwo. Natulala at napaisip si Seolhwa na, nawasak niya ang malakas niyang kadena gamit lamang ang purong lakas ng kanyang kamay, ito kaya ang lakas ng mga duwende, kahit malaki at malakas ang katawan ni Redon ay hindi nga makawala. Pagkawala ng kadena sa katawan ni Siwo ay, naghahanda na naman ng pag-atake sa babae. Sa sobrang lakas ng kanyang paghahanda, ang kanyang inapakan na lupa ay makikitang nawasak at napaka maraming nagsiliparan sa paligid. Habang naghahanda si Seolhwa sa mangyayari. Sabi naman ni Seolhwa na, kung ganun ay, ipapalabas ko na ang isa kong natatanging at napakalakas kong mahika. Ipaparanas ko sa iyo ang malupet kong kapangyarihan. Kahit ba isa ka lang kalahati duwende ay gusto mo paring iparating na isa ka paring duwende. Yan ba ang gusto mong ipakita sa akin? Kaya humanda ka na. Naghahanda na muli ng panibagong atake si Seolhwa. Tinanggal niya ang kanyang kuko sa hintuturo at lumabas ang mapupulang dugo na tila ba may gagawin siyang isang ritual. Si Siwong nawala sa sarili ay susugod para patayin si Seolhwa habang nanlilisik ang mga mata nito. At ikinumpas na nga ang hintuturo ni Seolhwa sa kahanginan, isang bagong mahika ang mabubuo, sinabing, "Summon. Blessed Great Demon King. One Fist." At isang malaking kamao ang lumabas sa kahanginan, na may pambihirang lakas at bilis na tumama direkta kay Siwo. Kahit ganun paman ay nagawa pa ring nasangga at naprotektuhan ang kanyang sarili sa napakalakas na impact. Ngunit naiba ang ekspresyon ni Siwo na, tila ba meron na namang mangyayari. Meron nga isang malaking palad na malakas na paparating papunta sa kanya. Sa sobra netong laki ay nagmestulang tutubi si Siwo sa sobrang liit. At isa sa panibagong atake ni Seolhwa, tinawag na Palm. Kahit sa sobra nitong laki ay napakabilis at nagmistulang liwanag na papunta kay Siwo. Tila ba lahat ng madadaanan nito ay mawawasak.
Makikita sa mukha ni Siwo ang pagkabigla sa tinanggap niyang atake, na para bang mabubura na siya sobrang lakas nito. At tila ba ito na ang kanyang katapusan. Napaungol na lang si Siwo sa malakas na puwersa na kanyang natanggap habang may bagong kadena na nakapulupot sa kanyang katawan. Na tila ba ayaw na siyang buhayin ng babae. At makikita ang patuloy na puwersang dumadaloy galing sa binitawang atake ni Silwa. At tila ba ang lahat ng nadadaanan nito ay nawawasak at mabubura. Hindi kapani-paniwala ang mahikang ginamit ni Silwa. Pagkatapos ng atake ay makikita ang isang malaking bangin ang nabuo dahil sa laki at lakas ng atake ni Silwa. Parang dinaanan ng malaking bulalakaw sa langit. Sabi pa ni Silwa na, buhay pa kaya siya? Sa hindi kalayuan ay makikita ang figura ni Siwo na nakatayo, ganun paman ay makikita pa rin na buo pa ang kanyang katawan kahit sa lakas ng atake na kanyang tinanggap. Sabi naman ni Silwa na, yan ang napapala sa kanya. Tinulungan na nga sa kanyang pagkain, naghahanap pa rin ng iba, tira kasi ng tira. O hinahanap lang niya siguro ang kanyang kamatayan. Dagdag pa niya na, wala naman talaga akong inaasahan sa kanya. Ngunit makikita sa ekspresyon ni Solwa ang pagkagulat at pagkabigla na tila ba hindi makapaniwala sa kanyang nakikita. Na si Siwo ay biglang tinubuan ng sungay na may halimaw na mga mata. Nagising na pala ang tunay niyang lakas. Kapangyarihan ng isang mabangis na duwende. Maging sa mga makapangyarihang duwende ay ilan lamang ang mapipili upang maliwanagan sa kanilang kakaibang mahika. Sa kabila ng kakapusan nito, meron pa ring napakatinding kapangyarihan, at ipinakita niya ang simbolo ng kanyang abilidad sa pagiging isang tunay na lahing mga duwende. At makikita ang daladala niyang putol na sungay na may napakalakas at maitim na enerhiya ang lumalabas. At naghahanda ng panibagong atake. Sabi naman ni Silwa na, sa isang kalahating duwende ay hindi na rin masama. Matigas na rin, siguradong meron ka pang ibubuga. Ayaw ko kasi ng sobrang bitin, dapat isang oras or mahigit, kaya bakbakan na. Ayusin mo. Nanunood si Ronaldo taga Camiguin Island.